So yun po guys, nakauwi na po ako dito sa aming bahay guys kasi may husband na naghahanap sa kanyang asawa. <laughs> Someone is looking for me guys. He cannot find me in the house. <laughs> He was scared that someone kidnapped me. <laughs> He was looking outside. Cannot find me, so he ring me. I was in the Chinese shop when he rang me, so I called him back. And then he picked me up in the shop. So, mag-unbox po tayo guys ng mga pinamili ko kanina guys. As I told you, di ba, nag-ano ako. Pumunta ako sa shop kanina kasi may binili ako. Kasi si Kuya, maginaw na kasi dito sa Australia kasi winter na. Ay, hindi pa pala winter guys, but next month winter na, pero maginaw na siya. Kaya si Kuya nag-request ng pajama, pangtulog daw. Kaya ito yung nabili ko sa kanya, oh. Camouflage guys, kasi ito lang ang size na <laughs> para sa kanya. So, binilahan ko siya nito. Tapos, may mga binili tayong... Akala ko hindi pa nag-breakfast si Daddy, but he wake up early. 10:30 nga siya. Ano, usually mga earliest niya, pag night shift siya, earliest niya na nagigising is 12 o'clock. But today, gumising siya ng 10:30. Kaya wala ako sa bahay nang gumising siya. So, binilan ko siya nito for his breakfast, pero nag-coffee na pala siya. And then, I bought some chocolates also guys, kasi mga half price ang chocolates na ito. So, we have these Maltesers. Half price ito sila guys. So, this is $9. And this one is $9 also, half price. So, usually, ano siya, $18 siya. But naka half price. And this one, I like this one. This is Daddy, oh, Darlie. Half price, $9 siya guys. Rocky Road yung kaniyang flavor. And then we got this Cadbury guys. Chocolates, Cadbury. Masarap yan. And this is our, kasi birthday nga ng mama ni Paul, ng aking mahal na husband. Kaya binili namin siya ng kanyang favorite na Raffaello. Coconut, ano ito siya? Ferrero coconut flavor. Masarap ito guys. Minsan lang ito nag-half price itong chocolate na ito. So nagkataon na sa birthday ng kanyang mama, nag-half price siya. So yan, Raffaello. And then bumili na ako mga ng sneakers guys kasi half price din yung sneakers natin. Bumili ako ng 10 nito. <laughs> Sneakers half price daddy, on $1. So I bought 10.
10 packets or individual?
<laughs> 10 individual. Very cute oh, sneakers guys. So 10 yung binili ko. Nagtataka siguro yung nasa <laughs> ano kanang self-service, bakit ang daming chocolates. Puros chocolates yung mga binili ko guys. Nagtataka siguro siya. So may paggagamitan ako ng mga chocolates ito. So after doon sa grocery guys, pumunta ako sa pharmacy kasi may pharmacy doon sa aming ano, sa para siyang maliit na shopping mall sa aming lugar.
Naglakad nga lang ako, malapit lang siya, guys. So, bumili ako ng mga perfume. Ito, oh, ang bango niya. Tinest ko siya kanina. Nag-spray ako sa ano, hanggang ngayon, guys. This morning siya, hanggang ngayon, ano na hapon na. Mabango pa rin siya. So, ito yung, ito palang red yung spray ko. This red, oh. Ito, Sue. Ang bango niya, guys. This is only 15 ml, I think. Oh, yeah, 15 ml. Maliit siya. Very cute siya, guys. Yan. Ano lang. Maganda siya. Mabango. At saka ito ating Amore. Nakabili ako nito dati, guys, doon sa University of Wollongong, guys. Ano lang siya, $9.99 siya. Pero nagbinta din pala ang pharmacy kaso mahal siya. Hindi naman siya mahal na perfume kaso mas mataas yung price niya compared sa doon sa Wollongong University. Kasi ito ay $13 siya. Kung sa university ito ay $9 ito bibilhin yan. Ito ay 100 ml ata. Yes, 100 ml siya na perfume. Mas malaki. Yan. And then we have another one. I bought this one also. Same price as this one, guys. This is Wonder. Hindi ko siya na ano, pero I believe this is ano man inspired by, basta mga inspired is inspired by Dior, guys. Ito inspired by Dior. Mga mababango na perfume ito siya. So, yan po ang ating nabili kanina po sa mall. Yan. Naboboard si Inday, walang magawa. Kaya nagpunta sa mall. Kasi binigyan naman ako ni Daddy ng allowance para makabili ng mga ganito. So, bumili ako ng worth. Naubos na, guys, yung $150 ko. Kasi nag-lunch din kami ni Daddy kaya naubos siya. So, yun lang pa, guys. Bye!
The bottom half.
The bottom half. So we're here na, guys, in TK Maxx looking for gift for my mother-in-law because it's her birthday.
It's everyone's birthday.
Everyone's birthday. My mom's birthday, my mother-in-law's birthday, Kuya's birthday, my brother-in-law's birthday. <laughs> Too many birthdays. So we're looking for gifts. Polo, $29 there. Not my type. <laughs> Where's the clearance aisle?
Just there with some clearance. Each aisle we have a little section of clearance. ACDC.
ACDC, $20. Let's look for your mom.
Green pants match
Green pants match. <laughs> Too much green already. What are we looking here?
Going to look at the chocolates and things at the checkouts.
At the checkout? Okay. Where's the kids section, Daddy?
What?
Kids.
That's on the other side, I think.
On the other side? Ah, I thought you said yeah, it's here.
No.
I'm going back.
Yeah, around to the right.
On to the right. I'm going back there, huh?
Okay, I'll find you.
You find me. Or I find you.
Don't get lost here.
Okay, bye. Okay, punta ako, guys, kasi I'm looking for shorts for Peter. It's alright. Eh? Small. How much? Eh? Or $50 man. Mahal man. Mahal man. This one is $3 na lang. What is this? Dito muna tayo sa clearance, guys, ah. Kasi $3 na lang. Dito muna tayo. Guys, hanap muna tayo dito, guys, ng clearance. Baka may mahanap tayong para sa work ko. Uniform. Pero hindi na pala ako nag-work ngayon.